Sabay na binisita ng magkakapatid na sina Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte, Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte at Veronica Kitty Duterte ang kanilang ama sa loob ng I C C Detention Center. Sa isang ambush interview, ipinahayag ni Baste ang kanyang pagkadismaya sa kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon ay walumpung taong gulang na. Giit niya, hindi karapat-dapat sa ganitong kondisyon at edad ang kanyang ama na makulong.
Buhay pa naman siya. <laughs> Pero hindi siya yung dapat na yung isang tao na ganun yung kondisyon niya sa edad niya na dapat nas, nasa isang detention center. You know what I mean?
Yes.
Sa kalagayan niya, at saka huwag na lang natin i-mention yung kung anong, anong contribution niya sa Pilipinas. Huwag na lang yon. Yung kalagayan niya lang yung iisipin at kalusugan ng tao. He's already eighty, eighty-one.
eighty.
eighty. eighty years old. Tapos, ganon yung treatment ng Philippine government. The head of state is, who is Bongbong Marcos, di ba? Ganon yung treatment niya sa tao.
Kasabay nito, may panawagan si Mayor Baste sa Dutch government. Aniya, kilala ang Netherlands bilang sensitibo sa usapin ng karapatang pantao, kaya't umaasa siyang pagbibigyan ang pagkakataon na mabuksan ang diskusyon hinggil sa kondisyon ng dating Pangulo.
Another one, I do not know if this will go well with the, you know, with the Dutch, pero you are very uh, sensitive when it comes to human rights. So sana maisip nila rin na they should open the debate. Yun lang naman dapat sana. Wala naman, we're not against, you know, uh, kung sino man nagpapatakbo or, or, or this place or this country is allowing it to happen, but they should open up the debate to put an eighty-year-old uh, individual na medyo may problema na sa kalusugan, may mga sakit na rin, na bakit nandyan siya? At ano ba talaga yung kasalanan niya?
Giit pa niya, malinaw na ang hangarin ng dating Pangulo ay protektahan ang sambayanang Pilipino laban sa banta ng droga at hindi dapat parusahan ang isang lider na ang nais lamang ay ang kapakanan ng bayan.
Because, kung ako tatanungin nyo, if it is a war against drugs, kasi yun yung, yun yung dahilan ng mga who is opposing him, kaya nandito siya. Sino ba ang tinatamaan nun? If you are against drugs, eh di yung tinatamaan nun, yung mga nagbebenta, mga pusher, mga drug lord. So paano sa naging mali doon?
Because he wants to save the victims of these people. So ano kasalanan ng tao ngayon na nandyan siya sa... Ayoko na magalit.
Samantala, sa loob ng linggong ito, ayon kay Kitty, ay makikita ni dating Pangulong Duterte ang apat niyang anak. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.